Buenos dias, damas y caballeros, caballeros. This is it. Uh, this is the day na itetest not only ng, uh, ng Iglesia ni Cristo kung may suporta ba talaga sila ng tao, but most especially sa mga Duterte. Dito nila makikita kung talaga bang uh, support ang uh, ang uh, power grab nila or kudeta nila or uh, people power nila will have the support of the general populace or whether imaginary na lang ang uh, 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 pinagyayabangan nilang suporta from the thirty-two million supporters daw of Sara Duterte na alam naman natin karamihan ay natutulog doon sa S D card na ginamit nila para dayain ang uh, twenty twenty-two uh, presidential and <laughs> vice presidential elections. Alam natin yan. Alam natin yung smart, na, na smart magic lang kayo. So, uh, kaya uh, tuloy pa rin yung illusion nila na tingnan natin kung uh, mabuo ba yung thirty-two million ni, million ni Sara or mabuo ba kahit yung sixteen million na lang ni former President <laughs> Rodrigo Roa Duterte. This is the day. At uh, pero simula pa lang man ito. Uh, on the third day, malalaman talaga natin uh, what will happen on the third day. Kung uh, siyempre nakita na natin yung pinaka, pinakalaking, uh, pinakamalaking rally ng I N C nung last year, nung uh, inoppose nila yung uh, yung uh, uh, impeachment move laban kay Sara Duterte. Nakita na natin, pinakita nila yung powers nila, pero hindi hindi pa ata umabot ng uh, one million or uh, one million. No, sige, kung sabihin natin, sinasabi nila one million, sige, pagbigyan natin. Pero ang question, one million lang ba bumoto kay former President Rodrigo Roa Duterte? one million lang ba bumoto kay Sara Duterte? Ibig sabihin, yung one million na yun, yun yun, pinilit, pinilit ng I N C na umattend. Kasi kung hindi sila a-attend, we will Throw you to eternal damnation. You will burn in the fires of hell. Ganon siya. Ganon siya. <laughs> Ganon rin si Joel, pati yung tatay niya. Masusunog ang kaluluwa niyo. May echo pa, nyo, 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 nyo. May echo pa eh. May echo pa yung mic eh, para ma-effect eh. Kung hindi kayo attend sa rally, masusunog ang kaluluwa nyo. Ganon eh. May echo pa eh. Para maximum effect. Meron pang lumalabas na apoy. Para matakot talaga yung mga kwan. Takot talaga yung mga miyembro. So, yun ha. Ah, <laughs> sabi ni Arame, yung B P ko, <laughs> tatawa ako dito sa mga ito eh. So, yun, na uh, tingnan natin kung mahigitan pa nila yun, more than one million. Kasi nakita na natin yun eh. <laughs> Nakita na natin one million eh. Okay, sabihin nila, today, three hundred thousand daw. Bukas, three hundred thousand. Ang target nila by the end of uh, the three-day rally, one million na. Yan, depende yan kung pupunta ang, kung, kung susuporta sila ng taong bayan. Pero ang taong bayan, nasusuka na rin sa kanila. Nasusuka na rin sa kanila. I don't, uh, I don't, I don't know whether pati lahat ng mga Iglesia ni Cristo. I'm sure may namatay rin, may napatay rin mga Iglesia ni Cristo sa E J K, extrajudicial killing. I doubt kung lahat dyan pupunta. Although, siyempre, pilit yan, pilit yan, pupunta yan. No question about it. Pero ang question, susuportahin ba sila ng tao? And more especially, susuportahin ba sila ng military? Ipe-play natin yung swear, yung pledge ng military. No way! No way! Susuportahan namin yung military junta ino-offer nyo sa amin. Military junta. Sinabi na ni Gibo Teodoro, kakarampot lang man ng mga generals na yan. Sila Poquiz, sila ilan dyan. Hindi nga mga sikat na general dyan. Ang sikat lang nga dyan, si, si Kwan eh, Magalong eh. Si Magalong sa lista ni Mon Tulfo. So, yun lang, ang uh, dagdag lang dyan, o nakita na natin, pinakita na nila yung power nila sa nung anti, uh, anti, uh, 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 impeachment rally, okay? Ngayon, may mga balita kahit galing sa inyo, Cavite, Batangas, kung saan-saan, binabaha na daw ang pera. Pera at, at, at sasakyan, lahat, binibigyan na para lang umattend sa rally. Yun ang yung madadagdagan sa puwersa nila, yung pera. Ha? Babaha daw ng pera. Ha? Ang kung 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 yung anti uh, anti-impeachment rally ay ni Sara na ginawa na, na launch ng I N C ay gamit lang yung puwersahan, pilit uh, pilit na pina-attend yung mga uh, miyembro. Dito daw ang new new factor ay yung meron daw kwan, meron daw uh, meron three thousand, marami na na-confirm sa inyo. Ha, three thousand kada ulo. Kada araw, ha, kada araw. Ha, kada araw, maliit yung kung three thousand for three days. Lugi, lugi. One pamasahe mo lang, ubus ka na. Snack mo lang, ubus ka na. So baka three thousand per head. Ang problema lang, baka ito yung Chinese money. Baka nag-mix na Chinese money, Zaldy Co money, Discaya money, ah, uh, uh, Quiboloy money, Sara money. Yan ang problema kasi maraming money talaga yan. Billion-billion talaga yan. Kung Sara money. I-ikuan nyo na lang, three hundred thousand times three thousand times three days. Mga billions yun, mga two, uh, kwan ata, mga, uh, mga more, uh, almost three trillion, uh, three billion. Almost three billion. So, tingnan natin, tingnan natin. Pero yung very important factor, yung, uh, yung military factor. Uh, this will make all the difference kung mag-succeed yung uh, pinopropose ni Aqua nila, pinaplano nilang military junta o hindi. Pero sorry na lang sa inyo, sorry na lang sa inyo, sinabi na ni uh, sinabi na ni ni General uh, Romeo Brawner, uh, from our end, no way. Ah, yun lang. Ah. Uh, hindi na natin masabi sa P N P kasi tahi-tahimik sa bagay na yan ng P N P. Dapat sila ang mag-expose na na sino man kumakausap sa kanila, pero tahi-tahimik si P N P Chief Nartatez. Ba, I'm sure kung may kumakausap kay Brawner, may kumakausap kay kay uh, Nartatez, or baka hindi na kailangan kausapin si Nartatez dahil nandun na siya. <laughs> <laughs> Andun na siya sa kabila. Alam na nila. Sa atin na si Nartatez, hindi na kailangan kausapin si Nartatez. Atin na si Jonvic, hindi na kailangan kausapin si Jonvic. Bakit ang maingay lang sa mga issue na kudeta si Defense Secretary Gibo Teodoro at si Gen A F P Chief Brawner? Bakit uh, walang sinasabi si si Jonvic at saka si si Nar, uh, P N P Chief Nartatez uh, ukol sa mga organizers? Ha? So yan, i-play muna natin ito. Paiyakin na natin yung mga yung mga D D S. Paiyakin natin. O ito, diretsahan na sinabi ni Brawner. Bah- bahala na kayo sa buhay nyo. We will not support you. Ha? Ha? Wala kayong wala kayong maasahan sa amin. No way, Jose. Okay.
Uh, mga nananawagan po na sumama yung
Sandali, sir. Wala kayong mic. Relax lang, sir. Relax. O, ayan.
At uh, itong uh, mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na na, na kudeta, uh, wag, no, wag na po kayong umasa na ang Armed Forces of the Philippines ay gagawa ng unconstitutional uh, activities, or we will not resort to unconstitutional means uh, to uh, bring up uh, bring about change. Uh, we will stick to uh, the rule of law at uh, hindi po tayo lalabag dito. Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag uh, military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa at ginawa po namin ito. So for this uh, November sixteen, seventeen, and eighteen, ang A F P po ay nakahanda na sumuporta sa ating uh, Philippine National Police so that uh, mapanatili natin yung kapayapaan at the peace and order. Kaya't uh, itong uh, mga nananawagan po na sumama yung mga sundalo sa mga rallies o kaya sa mga panawagan nila na ng uh, kudeta, uh, wag, no, wag na po kayong umasa na ang Armed Forces of the Philippines ay gagawa ng unconstitutional uh, activities, or we will not resort to unconstitutional means uh, to uh, bring up uh, bring about change. Uh, we will stick to uh, the rule of law at uh, hindi po tayo lalabag dito. Hindi tayo magkukudeta, hindi tayo mag uh, military military junta. Dahil ang kawawa po ay ang ating bansa at ginawa po namin ito. So for this uh, November sixteen, seventeen, and eighteen, ang uh, A F P po ay nakahanda na sumuporta sa ating uh, Philippine National Police so that uh, mapanatili natin yung kapayapaan and the peace and order. Kaya't uh, itong uh, mga nananawagan po
Thank you, thank you, General. Thank you. Salute, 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 General. Okay, very good, very good. Ah, sana hindi magbago, <laughs> magbagong ihip ng hangin. Kaya, kaya si, si Pastin nagpadala na ng suporta. <laughs> Sabi niya, sabi niya sana hindi magbagong <laughs> ihip ng hangin. Hindi naman, I'm sure. Tulad ng sinabi ko sa earlier vlog natin, medyo nainsulto na rin sila. Pero mo, military general ka ng, ng kwan, ng uh, Armed Forces of the Philippines. Tapos mag-attend ka ng seminar ng mga kapwa general nyo, sabihin natin sa Washington o, o sa Japan o somewhere. <laughs> Tapos sabihin, ah, kayo, mga duwag kayo sa Pilipinas, ganun. Kayo, binigay nyo na lang yung isla nyo. Ganyan ang sitwasyon nila nung time ni Duterte. Pinagtatawanan ang military natin at ng mga military officials natin. The coward of the county. Duwag. Ngayon, at least in fairness kay President Bongbong Marcos, head up high sila. Nagagawa pa nga nila ma-outmaneuver yung Chinese ship para magkabanggaan yung Chinese ship. Respetado ang, ang A F P ngayon kahit pupunta yung mga generals sa abroad. Ang tingin sa at sa military natin parang ay laban ng David and Goliath. Tayo ang David. Ha? Tayo ang David. So, hindi nila naramdaman yan nung time ni Pre. Binubusog nga sila ng pera. Binabaha sila ng pera. Binibili kaluluwa na nila. Pero sira naman ang, ang A F P. Sinira ni, uh, ni Duterte. Ha? At lalo na yung uh, parang uh, kulang na lang i-abolish niya yung A F P. Wala, para walang lalaban sa China. Yung meron sana fifteen billion budget para, para i-upgrade yung Navy. Ninakawan pa nila sa I T. Ha? Mali ang uh, binili ni Bong Go at saka ni Christopher Lloyd Lao, yung genius na financial genius daw ni Duterte sa pagnanakaw na link-link rin sa Pharmally, uh, eighty billion Pharmally scam at two point six billion computer scam ni Zaldy Co sa DepEd. So, Uh, siguro sinabotahe na talaga nila ang mga computer system ng uh, Philippine Navy para hindi makaganti sa China, hindi makalaban sa China. So, pero uh, doon yung time ni Duterte. Pero ngayon, kahit papaano, ah, uh, uh, because sa inisyatibo ni Pres- former, the late President, uh, uh, the late President um, uh, Benigno Aquino the third, may mga arrangement na para mag uh, magbigay sa atin ng mga barko ng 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 Japan at ng Amerika Amerika na nandito na at na-upgrade na yung iba, bumili pa uh, bumili pa tayo ng mga barko talaga, ha? So medyo kwan at saka mga eroplano. Medyo uh, proud ang military sa katayuan nila ngayon. Meron pinagyabang pa nga yung missile, umiyak nga si si Pulong, umiyak si Pulong. <laughs> May missile na tayo. Nakatu naka, naka, nakadirekto sa China. Mas naawa pa siya sa mga Chinese na mamamatay kaysa sa kaysa sa Pilipino. Ah? So yan, yan ang A F P ngayon. Kaya gusto nila yan. Ayaw nila yung uh, parang uh, kwan lang tayo, whipping boy lang tayo ng ng China. Uh, kwan lang, pinapahiya lang tayo ng China. Sabi ni Raymond Jeremia, thank you Raymond sa suporta sa Independent and Truthful Vlogging at saka sa V A D Team. Sabi niya, si Manalo pa rin ba ang ambasador sa Amerika? What happened, I N C? Yun nga eh. Wala eh. I N C daw, uh, Iglesia ng China. <laughs> Iglesia ng China na raw eh. Kasi sumusuporta sila ng mga pro-China na mga corrupt na opisyales. So, Iglesia ng China. <laughs> Yan ang I N C, Raymond Jeremia. Ah? Ah, sabi ni Miss Jasmine, the hypocrisy of this rally. Last time nagrally sila uh, to stop Sara Mao impeachment and now rally for transparency and justice. Then P D P Laban will join them. Yes, tama. Uh, thank you for reminding me, Miss Jasmine. Uh, may news tayo ipa-play ukol dyan, ha? Uh, na ka P D P. Sige, pagbigyan natin. Hindi pa nga yan, Miss Jasmine. Um, uh, meron pa nga sila pa, star, star, kwan daw, star speaker, ha? Surprise speaker. Kaya dito talaga matetest yung uh, loyalty ng P N P. sixteen thousand na deploy nila dyan, sixteen thousand na policeman.
Pero isusurpresa daw sila sa presensya ni Bato de la Rosa. Magpapakita si Senator Bato de la Rosa. Tingnan natin. Kasi that will depend kung may bayag ba talaga si Bato. One. Two, that will depend kung ang loyalty ba ng P N P ay kay President Bongbong Marcos. Kasi kung loyalty ng P N P kay President Bongbong Marcos, eh, okay, nawala tayo, sorry. Ang aga pa, sinasabotahe na tayo. <laughs> So another disturbing report, according rin sa P N P, uh, kahapon ay uh, chinecheck nila may, uh, may suspicious activity daw dyan sa Kwan, sa Tondo, sa Manila. Ah, ah, may disturbing activity daw na parang meron daw grupo dyan na kasi ito daw si Poquiz, itong si General Poquiz, na isa sa mga leaders ng, uh, ng uh, rally, ay uh, may connection daw sa mga M N L F groups. Kung naalala natin, oh, maingay yung mga M N L F groups sa Davao in support of Duterte. So baka pinadala yun dito. So tingnan natin, baka yun ang manggugulo. Baka yun ang mag, uh, magpapa, magpapabomba dito. Ha? Yun ang magpapa uh, uh, maghahagis ng granada sa sa crowd of uh, sa crowd of people, sa mga rallyista para magkagulo at uh, sisihin nila si President uh, Bongbong Marcos. So we will uh, we will watch all of this issue. Babantayan natin si Bato, babantayan natin itong itong aktibidad aktibidad nila Poquiz, babantayan natin itong P N P kung huliin ba talaga si Bato, babantayan natin itong mga M I L F, uh, M N L F na meron daw meron daw sasali rin. So titingnan natin, tingnan natin. Now we'll we'll see. And then of course, <laughs> babantayan pa rin natin yung yung third uh, third installment <laughs> ni ni Zaldy Co. <laughs> Siguro isa rin sa mga major sponsor ng uh, ng rally diyan sa sa kwan sa
Uh, sumama yung
sa sa kwan sa ano pa to? Uh, sa sa Luneta or sa EDSA.
Dali. May, ay, wala, may hindi pala na, hindi ko pala na-save yung kwan ng B A D team. So, mamaya bigyan natin ng update. So for now, yun lang muna ang update. Uh, may uh, may meron tayong magandang follow-up sa kwan sa sa uh, mismo, ah, mismo from uh, General Brawner na sinasabi uh, ang military will stay uh, faithful to the country and will stay faithful to the flag and to the president. So yun lang, uh, especially to the country. Ha? So yan lang muna ang unang at uh, yun, yung uh, uh, possible uh, appearance daw ni Bato. Surprise, surprise, ha? Kwan, surprise uh, uh, speaker. Ha? Tingnan natin, tingnan natin ha, kung gagawin niya yan. Ha? Bantayan niyo na yung uh, yung uh, uh, baka nakabalbas na yan at naka-wig na si Bato. Tingnan natin. Ha? Uh, sige. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and uh, we will come back for more updates sa rally. Uh, muchísimas gracias a todos and see you in my next vlog.